Epektibo nga kahapon na inalis na o inilift na ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang ipinatupad na rice price cap o Executive Order Number 39. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa ambush interview sa kanya kahapon sa Taguig City. At dito nga sa Rizal, Nueva Ecija, sinabi ng ilang rice retailers na okay lang din naman daw na alisin na ang price cap at pwede rin daw kahit hindi na i-lift para daw may mabili naman kahit papaano pa na murang bigas ang mga konsumidores. Pabor kay, ano yung reaksyon niyo doon sa pagkakalift ng Pangulong Bongbong sa EO 39 niya?
Sa akin, wala namang gaanong epekto yun eh. Ewan ko sa ibang, kasi yung tinda ko, yun pa rin. Hindi ako nagtaas. Nagbaba ako, hindi ako nagtaas.
Wala namang pagkalugi.
Ah, yung mga nauna noon. Kasi yung 50, binenta ang 45. Kaya nagkaroon kami subsidy 15,000.
Nakatanggap po kayo?
Nakatanggap ako.
Okay. Okay lang.
Opo.
Kahit nung ibinaba, nung nagkaroon ng EO 39.
Opo, okay.
Eh ngayon po, na-lift na yung EO 39, ibig sabihin, pwede nyo namang ibenta sa mga regular na price yung inyong mga bigas. Ano po sa palagay niyo, natutuwa kayo doon o mahihirap?
Okay lang din, sir. Sakto lang. Kasi, eh, yun nga yung ano eh, yung pinapatupad. Eh, sundin na lang natin para ano.
Kasama mo sa RMN Nueva Ecija, Radyoman Ace Blanca, Tatak RMN.